Good morning, good morning, guys. Magsisigang po tayo ng paa, guys. Ganito ang ating gagawin. Igigisa po natin ang ating bawang, sibuyas. Mas malasa, guys, pag ito'y laga lang na nilagyan lang ng pang-asim, mas masarap kung ginigisa muna, guys. Para kumapit ang lasa. Kamatis. Yan, guys. Tapos ilalagay po natin ang ating paa, guys. Yan, guys, halo-haluin natin, guys. Para magkalasa, guys. Palalambutin pa rin natin yan, guys.
Yan, guys, pag kayo magsisigang ng aligat, paa ng manok, guys, ganito ang inyong gawin, guys. Nasa sa inyo na po kung anong gusto ninyong gawin, kung laga nyo na kaagad, isasabay ang sibuyas at kamatis. Pero sa akin po, ginigisa ko po muna, nilalagyan ng ating paminta, guys. Ito po, guys, paminta pino para magkalasa, guys. Ayan, guys. Hahaluin natin, guys. At yung pinaglagaan natin ng paa, guys, ilalagay po natin, guys. Ayan, guys, pampalambot pa rin yan, guys. Hanggang kumulo, guys. Ayan. Pakukuluin natin, guys. Ayan, guys. Hintayin natin siyang kumulo ng kumulo, guys. Ayan, guys, sinalin natin sa maikling maliit na kaserola, guys, para ito po ay talagang mapalambot niya, guys. Takpan natin, guys. Yan, guys, ilalagay po na natin ang sampalok original Knorr Cubes sinigang. Yan, guys. Kayo na ang bahala kung ilalagay nyo marami. Sa akin, kunti lang, guys, ta sobrang ayaw ko ng medyo maasim na masyado. Yung sobrang asim, guys. Ayan. Takpan natin ulit, guys, habang pinalalambot, guys. Yan, guys, medyo malambot-lambot na rin. Lagyan po natin siya ng konting asin, guys. Yan, guys. At lalagyan po natin siya ng vetsin, guys.
Sarap yan guys. Pag ito'y natikman nyo guys. Masarap to guys. At haluin natin guys. Yan guys, oh. Oh. Malapit na guys. Lambot na guys. Ilalagay po na natin ang ating sahog guys. Ayan guys. Yung labanos, sili, okra. Ayan guys. Para masarap guys.
Dapat may kakay.
Yan guys.
Walay tinda dyan eh. Walay
Ihuli na natin tong talong guys. Kasi ang talong guys, madaling siyang lumambot guys. Mayang konti, ilalagay lang muna natin ang labanos. Para ito po ay lalambot guys.
Pero mga sardinas ngayon, 28 pa yan, eh.
Saka yung okra guys.
Mga sardinas natin? 28 pa. Pati mga gatas. Ito naman.
Mamayang konti guys, takpan natin ulit guys. Hayaan po natin siyang kumulo muli guys. At ito po ang ating talong ay mamaya na lang muna guys. Yan guys, ilagay din natin na ang ating talong. Yan guys. Haluin natin guys.
Kayo nang bahala sa slice ng inyong talong. Kaya in-slice ko ng bilog, pabilog guys. Slice, slice guys. Yan guys. Konting kulo lang guys. Saka pwede na guys.
Matagal-tagal na.
At isusunod natin na luto guys.
Ay, kabayo ko.
Ito po guys, tilapia. I-steam natin guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-follow sa aking YouTube channel. Salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik ng aking YouTube channel. Brother and sister in Christ. Mag-subscribe po kayo, huwag niyo pong kalilimutan. Guys, salamat sa inyong pagtangkilik, guys. And guys, mayang konti guys, pwede nang hanguin guys. Takpan natin ulit guys hanggang lumambot. Yan guys, luto na guys, malambot na guys. Pwedeng pwede nang kainin guys. Ihain natin guys, mapapasarap kayo nitong kain na to guys. Salamat muli. Inyo, tikman natin muna guys. Wow, suabe. Sarap guys. Okay guys, salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Salamat at mag-subscribe po kayo. Maraming salamat. God bless you all. Mabuhay po kayo. Ingat. Ingat po. Ingat.